Selfie, selfie, selfie! Perfect!
Uy, si Tito Kulot yun, di ba?
Oo nga, si Tito Kulot, bading!
<laughs> Uy, di ako bading, ah!
Bading! Tita Pat, umuwi ka na!
Oo nga po, wala po kaming kalaro!
Ano, Shinsay? Miss niyo ba ate ko?
Oo, Tito, miss na namin si Tita.
Ang mahal kasi ng pamasahe sa Singapore eh.
Bakit? Ano bang akala mo, Saysay?
20!
Ha? Bakit 20?
Kasi pag sumasakay kami sa jeep, 20 lang eh.
Magkaiba naman yun. Airplane siya kani ate ko eh.
Tito, bakla ka ba?
Oo nga, Tito, bading ka na.
No, no, no. OMG!
Bakit, Tito?
Nakalimutan ko mag-lipstick!
Eh? Kamusta na kayo si Tito Jepoy?
Tara, puntahan natin siya.
O sige.
Shinsay! Saan pupunta?
Obvious ba?
Ha? Obvious?
Obvious! Halata naman, di ba? Kala Tito Jepoy kayo magpupunta?
Bugay puta dyan! May multo na!
Ha? Multo?
Ulit-ulit!
Bakit naman magkakamulto dito? Eh, matagal na nga kami pumupunta dito eh.
Oo nga, tapos nakikikain pa kami!
Iba na ngayon! May multo na! Wala, wala na siya si Ato dyan!
Di kami naniniwala.
Oo nga, tayo na nga, Saysay!
Tara!
Bahala kayo! Binalaan ko na kayo, ha?
May pogi doon sa kanto!
Where, where?
Ate Shin, sigurado ka ba dito?
Oo naman! Di ba sabi ni Tita Pat, check natin si Tito Jepoy?
Baka may multo dito.
Ano ka ba? Huwag ka maniwala kay Tito Kulot, di ba? Eng-eng yun.
O sige, katok ka na.
Tao pa! Tao pa!
Ate Shin, nakabukas!
Buksan mo na!
Ate Shin, may mumu!
Hindi yan, walang mumu dito. Hangin lang yan.
Ay, natatakot ako.
Hangin nga lang yan!
Ate Shin, bumukas yung ilaw sa CR. Wala naman tao.
Baka ano si Tito Jepoy sa loob?
Sure ka?
Oo, tara puntahin natin.
Eh, natatakot ako.
Uy, si Tito Jepoy nga lang yun. Huwag ka matakot. Tara na!
Ah! May multo nga!
Ba't ang ingay ninyo ng multo?
Ah!
Ay! Tama nga! Huwag na kayo maingay! Ba't kayo sigaw ng sigaw?
Ba't po kayo may dugo-dugo?
Oo nga po!
Ano ba kayo hindi to dugo-dugo? Pintura to, nagpipainting kasi ako. Ayun o.
Ano pong klaseng flowers yan? Puro red po!
Siyempre, red lang yung meron ako na ano eh, na pintura eh. Kaya red flowers na lang ang ginawa ko. Pure red.
Bakit po ganyan po kayo magpintura? Pati po sa damit nyo mayroong pintura?
Ah, ano kasi, ganito talaga magpintura, medyo burara. Kaya ayan, puti yung nalalagyan.
Eh, ba't po ang dilim?
Ah, naputulan kasi ako ng kuryente. Mga solar na lang yung ilaw na gumagana. Wait lang ha, magbabayad na ako ng kuryente.
May ilaw na!
Nakangaw na!
Madaya! Madaya!
Ayan, binayaran ko na yung kuryente. Yang yan naman ako sa inyo eh.
Tito, malungkot ka po ba?
Ano ba namang klaseng tanong yan?
Eh kasi wala na dito si Tita Pat eh.
Bakit? Kayo ba? Hindi ba kayo nalulungkot?
Nalulungkot din po. Ng sobra.
Kung ganun, siguro 5 times. 5 times na mas malungkot kaysa sa inyo. Ganun.
Tito, alam ko na po yung gagawin para di ka malungkot.
Ano naman yun?
May tatlong joke po ako.
Ano naman yun?
Joke, joke, joke!
Ang pangit naman nun, ang corny.
Bakit may joke ka?
Oo.
O sige, ikaw, Shane, anong joke mo?
Anong isda ang nagkakarate?
Ano naman yun?
Eddie! Tilap! Yeah!
Wuli, wuli, wuli.
Alam nyo, Shane, Sai, na-appreciate ko yung ginagawa ninyo na gusto nyo akong pasayahin. Pero talagang, malungkot lang talaga ako ngayon eh.
Alam ko na! Pagluluto ka na lang namin, tita!
Luto! Ano namang lutuin nyo?
Ano pa ba? Eddie! Hotdog!
Teka, Shane. Sigurado ka ba marunong ka magluto ng hotdog?
Oo naman, tito. 3 years old pa lang ako, nagluluto na ako ng hotdog eh.
Ha?
We, marunong ka?
Oo!
Ah, Shane, Sai, ganito na lang, no? Kunwari nothing happens. Huwag niyo na isipin na muntik na masunog yung bahay ko. Kahit, basta, bukas lang, no? Huwag niyo na lang isipin yun na. Kung meron lang nangyari, ha? Bukas na lang. Bukas na tayo magkita.
Bukas po, Tito, ha?
Oo, bukas na lang, ha?
Tapos makikikain. Ay, sinarado.
O, Shane, Sai, di ba uwi?
Uwi na rin.
Tara, sa basahan.
Okay po.
Tara.
Ay, isang araw na lumipas. Hindi man lang siya nag-reply sa chat ko. Ano kaya nangyari sa kanya?
Tara, Tishi. Buti na lang nakuha ko yung susi kagabi bago tayo umalis.
Ang galing mo talaga, Saysay. Believe na ako sa'yo.
Siyempre, magaling ako. Wala naman ako sakit eh.
Ha?
Hotdog!
Tara na nga po tayo natin si Tito Jepoy.
Tara!
Tito!
Tito!
Ano namang ginagawa niyo dito? Balak niyo ba talagang sunugin yung bahay ko, ha?
Hindi, Tito. May sasabihin lang po kami. At sabihin mo na.
Tito, tara po, alis tayo. Sama po kayo sa amin.
At saan niyo naman ako dadalhin, ha?
Basta, Tito, sama na lang po kayo.
Oo nga po, masaya yun.
Ayoko. Dito na lang ako sa bahay. Shane, Sai, ano ba talaga to, ha? Saan ba tayo pupunta?
Dire-diretso lang po.
Ang dire-diretso na nabunggo tayo, likuan yung banda doon, no?
Siyempre, Tito, may likuan, liliko kayo. Isa lang yung daan dyan eh.
Ano bang English ng ano, 100?
One way!
One way!
Mali, 100.
Tito, tignan mo, Korean kami. Hindi! Chinese! Ah, akala ko Spanish.
No Chinese, Japanese?
Ah, Spanish!
Thank you po, Tita!
Sige na, pasok na kayo sa bahay niyo. Sige na.
Bye-bye po!
Bye. Sige na, pasok na kayo. Buti bumalik ka.
Hindi ko kasi matiis na hindi ka nakikita eh.
Eh di parang nagsayang ka lang ng pera, no? Sinayang mo lang yung pamasahe mo papunta doon sa ano, sa Singapore. Tapos bumalik ka lang din. Di ka naman nagtrabaho. Nagsayang ka lang ng pera.
O sige, babalik na lang ako doon.
Hindi, joke lang. Joke lang.